Okay, so good morning sa atong tanan guys at magandang tanghali po Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. So nagbabalik po si Thor three D guys ang atuang uh, Facebook page at ito naman po ang atong Y T. Okay, so guys, sa mga hindi pa po nakakapag-follow, so i-follow lang po ninyo mga boss si Thor three D. Yan po yung ating official page na may uh, eighty-nine K followers na po tayo mga boss. Yan po yung official nato na page ha. So kahapon nagmali ko sa kuan sa taon twenty twenty-four ang nalagay ko, so twenty twenty-five. Sorry sa mga nakaano ha. Uh, hindi ko napalitan kasi naka-upload na po yun. At uh, pasensya na po kayo sa inyo guys, no? Okay, so balik tanaw tayo dito guys sa atong mga probables ngayon araw ng ano ba ngayon? Uh, is uh, Huwebes, no? Huwebes. Huwebes karon guys ha, Huwebes. So mamaya. So dito muna tayo. Kahapon ni two P M, five P M at nine P M. So muni ang official result mga boss. So doble no, three two two. So muntik ang atong three two one na iska. Muni ang atong pamintin, padayon gihapon atong pamintin. So seven zero five, wala po tayo dito. So dito tayo mga boss, talagang uh, kinabahan tayo dito sa six five four mga boss, no. So nakuha na to ang sixty-four all. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, best na to ang sixty-four all mga boss. Ayan, so sa nakataya og sixty-four all, lalo-lalo pa sa alas nuwebe, congrats lang daan sa inyo mga boss sa mga nakadaog sa sixty-four all nato. Okay, so congrats ha sa sixty-four all. So ang resulta six five four. So eskalera mga boss, ang akong combination, ang akong combination nga gihatag is mo akala ko nga six five one eh. Akala ko six five one kasi ang uh, pareha ang kulay ng four sa ka uno, no? six five one. So meaning ang atong uh, special combination na binigay mga boss, all draw. So naglabas sa S T L uh, C D O Cagayan de Oro. Congrats sa mga nakadaog sa mga taga Cagayan, no? So on the spot ang eleven uh, A M po S T L uh, C D O. So six five one guys, mo ni ang atong special, amo na akong magihatag six four eight, no? Mayroon tayong six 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 four eight at six four three. So mo ni akong mga combination na gihatag. So muntik pa mag six four three mga boss. So yan akong selected kahapon. So yun lang, di tayo uh, pinalad. At syempre sa mga nakataya og nakabalo sa six five four na eskalera. So may nakadaog gihapon sa akong mga G C guys. So G C number one. So gibanggit niya ang eskalera kasi sixty-four lang sinabi ko. So nag-share uh, siya ng six five four. So dog pod siya.
Ayan, so yun lang po mga boss. Kung nag six five one, oh, targeta, no? So marami sanang nanalo din kung nag six five one. Okay, so dito tayo mga boss sa ating mga probables ngayong araw ng Huwebes. So pakikuha po ninyo guys ng atong numero, lista na po ninyo. Uh, gwapo rin to. So karon is uh, Huwebes. Pasakay. Guide. Ang atong guide today is uno. Okay, so uno ang atong guide, ang atong pasakay eight nine three. So pwede na ninyo yung kombinasyon eight nine three, three eight nine, uh, eight nine three. So yan po guys, no? Pwede po ninyo nang uh, apilon one eight nine eight nine. So yan po ang atong combination karon nga ihatag sa inyo mga boss. Okay? So dito tayo muna sa atong kuan. Uh, muna tong uh, guide ha, uh, pasakay. So sa atong uh, pair, no? Ang atong pair, usa lang ni guys atong pair. Best pair nato is eighty-nine ninety-eight. So last two lang ninyo. So first combination sa ganahan sa atong eighty-nine, meron tayong eight nine one. Target rumble, wala nang laman ang aking marker. So second combination eight nine three, target rumble. Ayan, so palista lang ninyo mga boss. Last final eight nine six. Ayan, so rumble gihapon, target rumble. So mini mga boss ang akuang uh, kuan, no? Sa eighty-nine pair na to, eighty-nine all tayo. So laban ni mga boss two P M, five P M at nine P M draw. So pwede ra sa S T L, no? Uh, Visayas at Mindanao, no? Pwede yan po, eighty-nine all tayo. So ayan mga boss, ang atong best pair. Next combination, so kopyahan lang ninyo. Okay, so dito na tayo sa ating uh, hot combination. Okay, so hot combination, hot two combination. Okay, so ang una, meron tayong two one nine. Sa ganahan sa two one nine. Muni atong eskalera mga boss. Ang atuang pamintin, isulod gihapon ni. Okay, so baka ang six five four, uh, plus one minus one na six five four three two one. Okay, so yan po mga boss. Pakisulat at pakikopya. Piliin lang ninyo kung sa iyong mga uh, napupusuan dyan. Ayan, so dito tayo sa ating last final combi, ang atong espesyal.
Meron tayong two special combination. So, una, meron tayong three eight one. May niya akong uh, pambato. All draw gihapon niya. Basta mga atong uh, importanteng numero, all draw. Next, pwede ra sa S T L guys ha. S T L Mindanao at S T L Visayas kaning atong combination. Okay, so three eight six target rumble. So, laban ni mga boss, two P M, five P M. The last draw is nine P M draw. Ayan po mga boss, ang atong official na combination. At maraming maraming salamat sa inyong tanan. At isi-share ko lang po sa inyo itong ating dulaan sa Swertres Lotto. Malaki po ang panalo dito. Ito po mga boss. Mamaya ni guys ha. So i-search lang ninyo si Thor three D. Search lang ninyo. Uh, ayan, Thor three D. So nasa bio lang po natin. Nasa bio. So scroll lang po ninyo pababa guys. So umani atong dulaan. Yan, may nakalagay po yan na uh, S three, two D, four D, six D. At maraming iba na pwede po ninyo guys uh, uh, pag uh, lilibangan dyan. Okay, so yan po, kumpleto po yan mga boss. Wala na kayong hahanapin dyan dahil dala-dala po yan ninyo kahit saan sulok man kayo ng mundo, magagamit po ninyo yan mga boss. Yan po ang atong dulaan Swertres Lotto guys, no? Atong tayaan. Okay, so yun guys, mag-register lang po kayo dyan at okay na po yan mga boss. Hanapin niyo lang po ang ano yan natin yung Swertres Lotto. Good luck mga boss, kita-kits na po tayo sa mga susunod natin na video. Maraming maraming salamat sa inyong tanan guys. Good luck and hope to win on the spot sana tayo, no, two P M. Peace out.